Grabe ang init. Isang araw nang umulan dito eh. Ito yung school ni Snow. Ni Snow White. Hi guys! Welcome to my channel. For today's video, susunduin ko si Snow. At before that, make sure that you click the notification. Okay? Please subscribe my channel, guys. Ito na yun guys, naglalagay ako ng sunscreen. Kasi pupunta ako sa school. Susunduin ko si Snow. Pero yung bata kasi hindi pwede magstay doon. Kasi umagang klase at uwi siya ng 11. So isang sakayan lang yon. Tapos kunin ko siya doon. Hatid sundo kasi namin yun eh. Yun, ganun siya kaalaga. Nakabihis talaga ako. So kailangan talaga guys na magsombrero ako. Gamit ko ang aking hiking na sombrero. Ito, nag-abang ako ng jeep. Grabe ang init. Feeling ko nasa ano ako, disyerto guys. Ito yung school ni Snow. Ni Snow White. Okay. Banda doon. So yun ang kanyang room. Pero kahit mainit naman eh, malamig naman yung simoy ng hangin. Ito, habang hinintay ko pa si Snow, akala ko na naghihintay na siya sa akin. Konting pasyal-pasyal muna. Na yung ibang mga bata eh, nasa labas na. So, siya naman, yung mga classmate ni Snow, yun, meron pa silang sinusulat kasi sa loob ng room. So, medyo late sila na mag-dismiss ng klase. So, wait, wait na muna tayo. Pero guys ha, masarap tumambay dito, malamig yung hangin. Naglaban-laban kasi yung malamig na hangin pati yung init. Masarap sa feelings. Lalo na kung gusto mo magpa-energize.
Hello guys, I'm back.
Say hi.
Hi everyone, I'm back. I'm back home already.
<coughs> Ayan si Snow.
Hiya.
Okay. So pansamantala lang siya dito sa public school hanggang makagraduate siya.
Sun.
High school, we prepare na i-enroll siya sa private school.
Hey, I'm gonna go to Chongba.
Doon talaga siya kasi kailangan niya na mag-aral ng Chinese eh. May lahing Chinese kasi to.
Ni hao.
So dito muna siya for elementary. High school doon na siya sa Chonghua. Di ba, Snow?
Apa. Oh, hi guys. We are the jeepney already.
Medyo pinapawisan na ako. Mainit kasi. So hinintay pa namin mapuno tong jeep. Buti nga malamig yung hangin eh. Huwag lang yung mainit, tapos mainit yung hangin. So, baka mahimatay kami dito this. Oh, bag niya. Kabago-bago pa lang yung bag niya. Okay, ganito yung bag niya, di ba? Grade 4 na si Snow eh, ganito yung bag niya. So last 2 weeks ang binili tong nanay niya.
It was.
Problema kasi, kinagat ng daga. Gutom ang daga. Nagalit. Bakit daw hindi naiwan ng pagkain? <laughs> Kaya, walang choice yung daga kasi, oh yun, kinagat. Sayang naman tong bag na to. Pero anyway, kahit ganito, pwede naman ilagay ito ng ano eh, sa pandikit, pang cover dito. Siguro ilagay na lang ng Hello Kitty. Hanap ako ng Hello Kitty tapos tatapalin ko yan.
Hello Kitty?
Yes, oo.
I love those.
Dami. Buti nga tumigil na yung ulan, guys. Kasi kawawa naman kung tuloy-tuloy yung ulan eh. Kawawa naman. Kawawa naman kami dito sa Zamboanga. Babaha na naman kami. Bahay na kami, nakauwi na kami ni Snow White. Ayun siya. <laughs> Ayun, nagdala pala si Pudra na karneng baboy. Pero sabi daw ni Mudra eh, kumuha daw siya ng konti at nilagay niya doon sa munggo. So, thank you, thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe my channel and click the notification bell.
Bye.
Bye-bye na!
Bye.